So, dahil first time natin dito sa malaking Wellcome dito sa ating bagong bahay na nilipatan, so tayo ngayon ay magagawa ng kaunting video. So, ipakikita ko sa inyo kung ano ang laman ng Wellcome na malaki dito sa aming baba ng bahay. So, dahil wala na tayong video na mai-update, wala na tayong content, <laughs> dito muna tayo. So, ayan guys, samahan niyo po ako sa aking gagawing video for today's. Unahin natin ang pagbili ng floor cleaner. Ipakikita ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong floor cleaner sa bahay. So, kaya naman, dito tayo sa household cleaning. So, here we are. So, ayan, bago tayo magpatuloy sa ating pamamalengke, pagko-grocery, ano ba ginagawa ko? Nawala na tayo sa vlogging, guys. Sa mga bago pa lang po sa channel ko, please do subscribe Inday Maria channel and pakihit na rin guys ang inyong bell para ma-update po kayo sa aking mga gagawin pang video. So ngayon, ang ating <clears throat> kukunin muna is ito. So ito yung ginagamit kong pang mop ng sahig guys, ang ating swipe. So swipe baka naman. Yan. Ito yung ginagamit ko, inilalagay ko sa tubig. Tapos, siya natin inilalagay kasama ng, ayan, ayan, ayan. <laughs> Oh, sige. Yun. So, ito na muna yung ating bibilhin and then swipe. Ito yung bibilhin natin ay yung mga wala sa bahay. And then, kitchen towel. Hanap tayo ng kitchen towel. Kitchen towel. Oo. So, dahil tayo nawawala, hindi natin alam kung nasaan nakalagay. Wala nga. So, na ito pala ang kitchen towel. Kitchen towel. So, ito po yung aming ginagamit sa kusina. Ang Berjoy. Baka naman. Berjoy. And then, next, bibili tayo ng itlog at chicken wings. So, tayo ngayon ay pupunta sa mga frozen foods. And then, where is the frozen? Oh, bibili tayo ng bigas dahil wala tayong bigas. So, yung bigas namin is, what is this? So, ang mahal ng bigas. I think, where? Dahil wala po kaming bigas. Ayun, ito. <laughs> Ito tayo sa bigas. Nang tayo naman ay may pangsaing. Ayan, bigas.
Ayun, ayun, ayun. So, dahil tayo ay masipag, deserve natin kumain ng ice cream <laughs> mamaya. So, and the next is, bili tayo ng egg. Where's the egg? Pero ito yung nakikita ko eh. Gusto ko siyang bilhin. Gusto kong tumikim. <laughs> Egg ang bibilhin ko ha. Alak yung nakita ko. So, next natin ang, where is the chicken wings? No more? So dahil guys, bago ako dito kaya hindi ko alam, naliligaw tayo. Pero syempre gawa na natin ng video para naman i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga pinamili ko. So ayan, dito tayo. Dahil wala na akong kape, kailangan kong pampagising. Bili po tayo ng kapeng matapang na kaya tayong ipaglaban kahit saan. <laughs> Kahit saan. So kalokohan yan. Basta kailangan ko po ng kape. Ayan. So shout out sa mga nagkakape dyan, sa mga mahihilig magkape dyan. Patingin naman kung anong kape ninyong ginagamit. Anong kape ninyong iniinom. So, ang ating ine-next ay itlog. Where is the itlog? And then the chicken wings. Hanap tayo ng chicken wings. So, dahil ito'y salmon, chicken wings. Shoo. Choo, choo, frozen. Where's the chicken wings? Done. Done. Enjoy lang natin yung ating pagmamarket dito. Sana makakita tayo ng chicken wings. Ayan. So, ito ang ating gagamitin. Chicken wings. So, ito yung aking lulutuin mamaya para sa lunch ng aking alaga. So, ayan. Ito yung mga chicken. Chicken, chicken. And then, egg. Where's the egg? Egg. And cereal daw. Cereal para sa aking mga batang makukulit. Pero hindi na sila makukulit. Sila po ay mababait na. Pero wala. Bakit wala? So, dahil wala, next tayo. Hanap tayo ng itlog. Kumain ka ng itlog para ikaw ay bumilog. Wow. Where is it? Shout out sa mga nag-vlogger dyan, sa mga nagbo-vlogger dyan, vlogger dyan. So, ikutin nga natin itong alak na to. So, ito yung mga alak nila dito, guys, na display. Yon. Ang kanilang mga drinks. So, ayan. Ang hahanapin po natin ay itlog. Pero tayo ngayon ay nakakita ng gatas. Siyempre, bibili tayo ng fresh milk. So, ito yung ating fresh milk. Kailangan nating check ang expiry date, 13.
Ayan. Pwede pa. Isang araw lang naman yung ginagamit. And then, bibili tayo ng bread. Here. Nakakita ko ng bread there. Ah, na ito ang itlog. Tingnan mo nga naman, yung hinahanap, huwag mong hanapin at iyong makikita. So, see? Nandito po yung egg. Ito yung ating, ala, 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 nasira ko. So, ito yung ating bibilhing egg. And then, yun, nabasag na. So, ang isusunod nating bibilhin ay bread. Nandun ang bread, dun tayo pumunta. Ikot tayo. So, dito pala ay may mga buhay na isda. Kaya naman, silipin din natin yung mga isdang lumalangoy-langoy. Andito pala yung kanilang, wow, so nice. Perfect. Ito yung kanilang mga chicken. Dami. Anong karne? Where is the karne? Ah, parang, so, ayan. Okay naman pala dito. Ay, may mga dry shrimp din sila doon. So, it's very good. Napakaganda naman itong Wellcome na to. May isda din. Andun ang isda. Andito ang mga frozen. May fish fish this. Ah, kompleto. Hello, fish. May nag-iisang lumalangoy na isda. So, tingin naman tayo ng tinapay. Bili na tayo ng tinapay dito. So, dahil ito yung aming bread na ginagamit. So, we buy na this one. And then, I want to eat something. Gusto kong bumili ng kahit anong palaman. Sana, ano bang masarap? Palaman, palaman. So, I want to eat palaman, palaman. So, ito yung mga bread nila dito, guys. And then, bili pala tayo ng kung anong biscuit. So, ikot tayo dito para ma-enjoy na natin yung moment natin dito sa market dito sa Fortress Hill. Ayan. Ay, may mga luto rin silang pagkain. And then here. Ang mahal naman ito. 49. What? Ang mahal naman niya. And then, here. May mga luto silang pagkain. So, ayan. What is this? What's that? So, bili tayo ng Isa nito. And then, what else? Bili tayo ng isang broccoli. Broccoli. At ng apple. So, itong apple na to guys, matamis to kahit ito ay maliliit. Pili lang tayo ng pili. Huwag nang sobrang mamili at dahil kapipili, ang napipili natin ay bungi. So, ayan. And here we are. Okay, done. Three. And then, so wala na tayong hanapin pa. Andito lahat sa big market. Lahat ay andito na, kaya no problem. Hindi tayo mamomroblema ng wala. Andito na rin yun. Ang mamahal nga lang. So, masyadong mahal. Dahil ito ay sa market, $10 lang ito. Katulad nito, isang buo nito ay 14. So, ano bibilhin ko? Bili tayo ng isang, oh, may bawang pa naman dun. May sibuyas, may luya. Ah, luya. Tingin. Ang mahal ng luya. So, wag na muna tayo magluya. So, that's it for today's video, guys. Thanks for watching and see you on my next vlog. So, ayan. Ito na po yung ating pinamalengke ngayon for today's video. Ginrocery ngayon. So, hulaan nyo kung magkano to. Ayan. Kung magkano lahat to. So, ayan. Comment down below <laughs> kung magkano yung aking ginrocery. So, that's it. Bye-bye and thanks for watching. So, ayan, punta na tayo sa ating cashier at tayo ay magbayad na. And bye! Bye-bye!